Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon itong post ng News 5. Pahayag ito ni Senator Ping Lacson na tila baga dinidepensahan niya ang Pangulo sa akusasyong ibinato sa kanya ni ex-Congressman Zaldy Co. Okay. Ito, title, "May Gumamit sa Pangalan ng Pangulo." Parang ginamit lang daw ang pangalan ng Pangulo kaya na-release o nagkaroon ng 100 billion na budget insertion. So, naniniwala si Senator Ping Lacson na posibleng may gumamit ng pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay ng mga akusasyon ni dating Ako Bicol Congressman Zaldy Co laban sa Pangulo. Noong tinignan namin yung listahan, kasi may listahan na inilabas ni Congressman Zaldy Co, yung resibo, yung paano yung breakdown ng 100 billion pesos na isiningit niya sa budget. Kompleto siya ng listahan eh. So ito yung pinag-aralan ni na Senator Lacson. Sabi niya, nung tinignan namin yung listahan, meron doon na na-veto na out of 194 billion na bineto ni Presidente sa 2025 budget, meron kaming nakita na tatlong items doon na 100 billion na yun na nagkakahalaga ng 1.15 billion. Tapos initially naka for later release lahat eh. Hindi ko maintindihan itong sinasabi ng senador na bineto 194 billion. Ang alam kong bineto ng Pangulo, 29 billion lang eh. Actually nga, 28 point something. 28.9 ata. Oh, so 29 na lang. Yun ang actual na bineto niya. Yung iba, yung 421 billion, parang yun ang for later release. Na later on, na-release din. So ang nag-release, ang Pangulo din. Kaya bagsak lahat sa kanya ang sisi dahil siya ang nag-release. So ito, yung buong 100 billion na yon initially for later release. So kung insertion ng Pangulo yun, bakit niya ifo for later release? Bakit niya ibebeto? Actually, hindi ko maintindihan itong sinasabi ni Senator Lacson. Papakinggan na lang natin yung sinasabi niyang papangalanan. No? Ayon sa senador, nakatakda niyang pangalanan ito sa kanyang interpellation sa plenaryo ngayong araw.
So, talagang, well, kanya-kanyang ano, naniniwala talaga si Senator Lacson na malinis ang Pangulo. Yan ang opinion ko. Na wala siyang ginawang kalokohan. So, okay yan. Karapatan ng senador. Kanya-kanya tayong pananaw. Sabi niya, kung totoo na meron siyang kikitain, bakit niya ibebeto? Ang implikasyon, pwedeng may gumamit sa kanyang pangalan, pangalan ng Pangulo. Okay. Tingnan natin, people who reacted. Ito, pulso ng taong bayan, Court of Public Opinion. 24,000 ang nag-react, 18,000 ang tumatawa, 2,800 ang galit. So that's around 21,000. 3,500 lang ang naniniwala kay Senator Lacson. Kaya, Court of Public Opinion, talo itong si Senator Lacson. Mas maraming tao na naniniwala na may kinalaman talaga ang Pangulong Marcos dito sa nangyayaring kalokohan sa budget. Okay? Joseph Paragas, hindi ba conclusions come after investigation? Jeffrey Parak, Ana Jod Pink, depensa gyud. Ha ha ha. May nakita kong post sa Facebook, litrato, caricature ni Senator Lacson and <laughs> Senator Sotto, magkatalikod sila, may hawak na The Protector Part 4. Di ba sikat na sine yan, no? Teleserye ba yan? Sine, Part 4 na eh. Protector. Silang dalawa. <laughs> So, ang post na yan, eh, pinapalabas, protector ng Pangulong Marcos ay itong si Senator Sotto at Senator Lacson. Protector Part 4. All about Bakong. Protect the president at all costs ba, Ping? Yes. We have your back, Mr. President, sabi niya eh. So, okay lang. Eh, yan ang nakikita ng magiting na senador eh. Okay. GC Crispo. Remember, in a crime scene, the one who reported seeing a dead body becomes the primary suspect. And during investigation, including forensic ones, it usually confirms and convicts the <laughs> primary suspect. May mga nangyari na daw na yan eh. Yung kriminal, siya ang nag-report sa krimen. Thinking na mawawala siya sa list of suspect dahil siya ang nag-report. Kaya lang, hindi pala.
One who reported is still considered a primary suspect. Joe Ramos, Pinky, we are not born yesterday. Agree ako niyan. Ako, personal opinion ko lang din ito. Naniniwala ako sa aligasyon ni Senator, ex-Congressman Zaldy Co. Kung connecting the dots, yung sinasabi ni Senator Imee sa speech niya sa Iglesia na rally, dahil nga sa kondisyon ng kanyang kapatid na nalulong sa paggamit ng pulbo, eh, napapabayaan niya ng kanyang trabaho at yun, ginagamit lang siya ng mga nakapalibot sa kanya. So, posible, let's see, may posibilidad na totoo nga itong sinasabi ni Senator Ping na ginamit lang ang pangalan ng Pangulo. Kaya tignan mo yung dalawa, nag-resign ba o sinibak? Si Secretary Pangandaman at saka AS Bersamin. Sila yung nababanggit na pangalan at mabuti naman at nag-resign, tinanggap. I don't know kung sino na ang bagong budget secretary. Ang alam ko, ang finance secretary ngayon yung si Frederick Go, dating special advisor on economic affairs. So ang bagong ES na ngayon si Ralph Recto. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako, excuse me, para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Og karon mao na niyang matagaan og yero si kuya. Og mao na ni ang balay ni kuya nga guba na kay gikuanan lang, sapahan lang og cellophane kay tulo na gid kaayo pag muulan. So gikabira na lang og cellophane. Diri ni sa ilang higdaanan sa sulod. Og so mao pud ang diri sa ilang abuhan. Kung motulo ay o kung muulan, motulo na gid kaayo kay oh. So mga dagko na gyud ang bangag. So karon kuya, pila na diay ni katuig imong balay nga gaulanan na og cellophane na lang ang imong gisapa?
Tulo na sa kuan gini, tulo na ni katuig.
So to 3 years na daw. So na kay anak kuya?
Na.
Sige.
Ay.
Ako nagpasalamat gid ko sa Ginoo nga tagaan kog sin. Makaatop na gid ko, mapulian na ning mga guba na nga sin.
Ah, sige kuya. So karon nahuman na gyud og atop ang iyang balay, wala na gyud tulo. So makita gid nato nga nindot na.
Salamat gid sa Ginoo nga nakatop na gid ko. Naawa bag-o na gid kaayo akong sin. Ug labi na sa nag-sponsor ani, daghang kayong salamat.
Ah, sige, salamat po.
Unta daghang pa imong matabangan.
Okay, sige, salamat.